Ano nangyari dun sa roller coaster?
Dumami na yung tao. Ano, grabeng dami na ng tao. Oh. Dito.
Tawagin mo si Kuya.
<laughs> Ayan. <laughs>
Tara, kuha tayo ng
<laughs>
ano nun ah.
Ay, dito nga kami nagpunta, ma'am.
Lego lahat yan. Ganda, no?
Kaya nga, yun po, oh. Burj Khalifa.
Ito, maganda. Maganda tong mga building.
Ayan, sa San Francisco, Golden Gate.
Oo nga eh. Ito, Paris.
Dalawa, oh, tinan nyo. Ayun din, oh.
Alin to? Yan.
Ayan, tapos ayan, parehas.
Big Bang Theory Apartments.
Arvoisat kävijät, 5 minuutin päästä alkaa lastentaikuri JP:n hullun hauska taikuri show Lego elokuvateatterilla.
Come on, what's this?
What's that?
Lego.
Ha?
Gold.
Car? What's that? Ano yon?
Ba.
Hindi mo alam kung ano?
Oo, sabi mo, di ba?
Oo nga eh. Parang nakalimutan na ni Joman kung anong tawag dun ah.
Everything.
Tingin tayo dun, papunta dun. Dun oh, magaganda yung car oh.
Lamborghini. Dad, Lamborghini. Dad, look, Lamborghini.
Alin ang Lamborghini?
You know, mga sports.
Anong kulay?
Green, yeah, green, orange, blue, red.
Doon, alam ko yan eh.
Paano siya nagawa na lutang?
Kasi ito, tinan nyo.
Kuya, is this a submarine?
Maikli yan.
Submarine?
Ah.
Submarine?
Nice. Yes. Shell, anong gusto mo dyan? Alin ang pinaka-favorite mo dyan?
Bugatti, pinakamabilis.
Alin?
Yun ang favorite ko kasi, alam niyo bakit?
To?
Kasi yun yung mas mabilis dito sa tatlong to.
Ano kaya to na andar?
I feel like there's no... Pag tingnan nyo, merong inside rin.
Nakita yung loob. Talagang
Ulo, tingnan nyo, merong mask.
Detalyado. <laughs>
Pumunta, sabi ko.
ano?
Ang kulit nung ano, bike.
Yeah, boy.
Oo nga.
B, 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 B. Ah, it's siyang nag... Ah, ito parang game ko na ano eh, parang robots rin. Ito. Ito.
To, ganda to, ano, anak. To yung bike.
Ay. Ay, Daddy.
Ayun, oh, sinuot niya na yung mask. <laughs> Alin dyan?
Yan ang airplane.
Ito gusto ko yung barko.
Ha?
Yung barko.
Ah, barko. Ang
O ito, ano to? Lego pa rin niya. Ah, ginaya niya to.
Yes.
Oo.
Ito yung totoo, itong nasa right.
Oo.
Tapos ito yung Lego sa left.
Oo. Yan,
What a cat.
Yun, Minecraft.
Oo. Hindi ko alam kung ano to.
Eh ito, ano to? Bakit sabi mo ang kulit?
Kasi oh, parang color dimmed siya. Yan. Orange, yellow. Ito purple.
Gusto ko yung building malaki. Ang galing, no? Ano kaya to? Halos, ano, parang walang laman sa loob, ano?
Meron yata eh.
Meron pa. Meron siya sa loob.
Yes.
Oo nga, no?
Ano, may mga tao.
Tingnan nyo sa baba.
Ilaw. Wala kasing ilaw, eh.
Mas makikita sa baba.
Yan oh.
Ano? Ano yan?
Dito meron konting light.
Yan oh. How many hours did it take to make? <gasps> Lo! More than 5 days.
Tima.
Ayun na, galaw. Stig din yan, no? Ah. <laughs> Ito yon. Yung maliit na kulay dilaw.
Tapos, oo.
Pinalaki nila.
Go, go, go. Bagus na red, natali. Bagus
Tipahtanut jotain.
Vesi.
Picturean nyo to, ma'am.
Teka lang.
Oli vesi tuolla ämpärissä, mutta katsotaan. Varsinkin vihreä auto tulee suosittu. Tuli hirveästi klassikasoja sen takia. Mä olin vähän niin kuin etunenässä 4 vuotta sitten.
Yung nasa espada, di ba?
Excuse me.
May pinagkapitan din.
Ako dun ka.
Joo, tää on meidän jokivene, mikä tässäkin on. Tää on semmoinen keskiaikainen jokivene malli. Menee rantaa myöden. Ja puujalat on
Ito ang kulit.
lasten hupia silloin keskiyöllä.
Ma'am?
Bakit?
Ano?
Oh, nothing, nothing, nothing.
Ano siya, parang cage. Cage ko yata ng ano.
Tuloy.
Kato linna.
No sehän tiedätkö, jotkut tykkää piilottaa niin kaikki, tiedätkö, juttuja niin kuin niiden teo.
Oho, nyt on lapset täälläkin aika hieno.
Neighborhood siya, mami.
Paano naging neighborhood? Eh, usually, ano, mostly mga parang ito, oh, pizza parlor, flower shop, tapos ito, bahay ba to? Residential ba yan? Parang hindi. Ito, park. Tapos yun, parang, ano ba yan? Parang restaurant ang dating, oh.
Pizza! Pizza!
You're so short, you have to go there.
I'm not even sure. I just wanna go there.
Look, you're like...
Barbie!
Yeah, sa tingin mo ba Barbie, mga babae lang? Boy, watch the movie! Boy, there's...
Oh,
Uy, nagagalaw mo na, oh.
Helsinki. Anong tawag doon? Mapa? Hindi eh.
Map. Helsinki minimap. Nasaan yung ano, parang...
Itong green na yan, ito. Ito yung cathedral. Ay, yung Senate, yan oh.
Oo.
Yun, yung black. Bus stop yun, oh.
Oo, yun yung ang kulit. Wala talagang minimap.
Turo mo nga, abot ba? Turo mo yung Senate.
Yan, oh.
Senate, itong green. Tapos yung may black, yun yung Rautatien Tori.
Ang lupit, airplane.
Ayun oh, galing eh, no?
Ja
Mitä?
Tuon pikku.
Niistä.
Täytyy laittaa korva taakse. Voi ruveta rakentamaan.
Choo choo, Roman! Choo choo!
Ayun na may VR.
Here goes the train.
Ang kulit.
Ay, ang galing.
Choo choo! Here goes the train.
Astig to. Dito tayo, dito tayo. Dito, dito mo makikita, dali. Yan na, yan na, yan na. Eeeeee. <laughs>
Puro yung VR.
Baka ano?
Why is there a dog there?
Wow!
So nice. <laughs>
Doon rin meron din.
Yael!
Di ko naintindihan.
Ano yan, uy? Dalawa-dalawa pa. Gusto daw niya yon, Jurassic daw. So, kuya, may bibiling ka?
Wale.
Wale. O, bayaran na natin bago pa madagdagan yan. Gaano kahaba ang pila?
Ah, buong building.
Para?
Baka pila lang.
Para makabili. O, wag na tayong bumili.
Yes. Uwi na, ay, kain na lang na.
Bukas.
Wag na nating bilhin kahit medyo kahit malaking mura.
Yes.
Ngayon, bubus oras mo kapipila, uwi na lang. Ha?
Uwi natin alas.
O, uwi na daw. Uwi na ba?
No!
Di pa, kakain pa.
Uwi na ba? Uwi na?
Pizza!
Gusto ko na kumain ng Lego.
Pizza!
Pizza. Saan ka pa kaya? Saan ka kakain pizza?
Pizza! Work ni Dad.
Ay, uwi na ba?
No!
Di pa, kakain na lang.
Nakakain pa.
Yeah!
Hindi, aalis na tayo dito sa Lego.
Yes!
Yes.
Okay, sige.
Wala akong gustong gawin dito, pero bumili.
Bumili eh, ang haba nga ng pila. Next time na lang.
Next time, bukas ganito yan.
Pag sinipag bukas.
Bukas itong
Hi and hello. Ah, dami ng tao, oh, yun, oh.
Lego Park na to.
Kanina hindi pa ganito eh. Yung part na pwede kayong magbuubo, maglaro-laro eh. Ayan. Ayaw na nila eh. Uwi na daw eh. Dumami na yung tao.
Bobo ko naman. Tingnan nyo!
Dumami na, mahaba na yung pila, oh. Mahaba na yung pila, uwi na kami. Ano, grabeng dami na ng tao, oh. Dito kanina, dito kami nagsimulang lumakad, maluwag na maluwag.
There's millions of millions, thousands.
Maluwag na maluwag pa kanina. Dami ng tao.
Oh.
Hirap nang dumungo dun sa mga display dun.
Ball.
Siksika na dun ngayon. Sa loob, mahaba na yung pila.
Me is ball.
Pati doon sa, yun nga, pilahan ng ano, ng cashier, mahaba din.
Me is ball.
Kaya hindi na kami bibili ng Lego. Miski malaking mura, hindi naman kami pipila. Napakahaba. Sabi nga ni Kuya, buong building ang iikutin para makapagbayad ka.
Are we get older?
Next time na lang. Kung kailan kaya yun.
Trillions.
Next time sa ano na tayo ha? Sa Lego World, Lego Land ha. Lego Land na, Lego Land. Saan ba may Lego Land na malapit dito? Next time na kuya. Let's go na. Kain muna kami. Kain na na. Kuya Yay. Joman. Kain tayo.